Engkau denganku <laughs> Ter.
Nagulat. Ang kulit ni ate.
Run.
La, nagluto ka la?
Ay, Wala, naglaba.
Naglaba. Dili ba kana ba? Unsa man kanon na dili?
Naglaba.
Kayo.
Wow. No. Sinipan eh. Hindi na matanggal. Mama yung pet eh.
Aalis na ako.
Oh, sige, ingat. Kaya wait!
O, bakit?
Your bag is tomorrow.
My bag is tomorrow?
Oh, look.
Your bag is tomorrow.
Bukas.
See? I told you your bag is tomorrow.
Ano tomorrow?
Bukas nga!
Ah, galing mo
Hina mo naman.
Tama nga naman ano.
ah.
Hina mo talaga, oh.
Bukas.
Galing-galing mo talaga.
Tomorrow.
Oh, see? Oh, sige.
Ayos ka.
Ingat.
<clears throat> Ay, ito na naman. Kulit. Ayos sumakay ah.
Ayaw, di ma.
Huh? Dadabog pa oh. Ay, may surprise. Ano kaya yan? Tansyan.
I'm so sorry.
Huh?
Ayaw, di ma.
Mukhang sinadya ni Kuya yun ah. Busog siya, sigurado dyan. Naiwan yung pasahero. Gumawa pa eh.
Parang nasa bahay lang eh, no? Kumuha ng straw. Yung reaction ni ate, eh. Hindi nakaimik. Yun, oh. Yun, oh. Ang galing, ah. Nakasandal pala eh.
Ini parah nih.
Sniper, oh. Ang talas ng mata eh, oh. Yo, yo! May bugbog na rin yung isa. Nakalusot.
Uy, naunsa ka oy, kaisog man nimo, ngano ka?
Giingnan kog bayot dito sa gawas.
Hala ka, nahalata nila day.
Oh,
Ginoo ko, day.
Day, no.
Nahalata kay nila
Ay, wala na ko'y angay ikabalaka, day. Magwaswas.
Uy, sabay tagwaswas unya day. Uy, Ginoo ko.
Wakwak mo na. Tulog ulit, may naniningil kasi. First time yata ni ate sumakay ng bus, ah. Doon ikakarga. Pwede naman pala itaas eh.
Ang sarap! Ang sarap!
Eh, reklamo ka pa.
Galing na pagkagawa ah. Ba't di ka nag-chef? Hintay tayo karinderya ha.
Flowers for you daw. Bigla siyang na-in love eh.
Sabay-sabay nagulat.
Ah, man si Rick Marte, wala ba ito kapasok project?
Absent, ma'am.
Tigil ko yung absent itong hana.
Absent. Sige lang absent.
Ma'am, Oksidentan di ka sa akong abs, ang tawag ba na absent?
Unsa man? Ah, gusto kag ni Ana. Sige. Ako na pod. Unya ka ng bag nimo, ilisdan ko nagsako. Ang tawag ba na? Bagsak.
Binong binuang kita.
Hilom di hawa pa ko na human. Unya daw bang kunita ng project nimo tanang mga ipang pass nimo mga trabaho. Ang tawag ba na fireworks? Unya kay senior high na makakaron nya ibalik ti ka grade 10 ang tawag ba na back 10? Ikaw ah, tarong-tarong nga ko ha, bugo na ba kay kang amawa ka?
Kuya, wag niyo akong pamimigay ah. Huwag niyo akong pamimigay.
Pamigay.
<laughs> Yung iba po kasing jeep, <laughs> pinamimigay na pag isa na lang eh.
May pang-ubo, gahi.
So?
May paubugahi.
Pang-ubo, gahi.
Nawa yun. May pamplato, ginugasan. Ba mo ah. Bukol man ka. Ano ba tinuod?
Gihugasan mo ka. Iba yung kabayo eh. Natisod pa yung kabayo eh. Ayan o, party party. Ah, contest. Ah, kulitan daw. Sila pa yung nanalo eh.
Run. Run.